Welcome to C R S Channel! Alam niyo ba mga ka-winners na pumunta ako dito sa BINONDO pero three hundred pesos lang ang pera ko? <laughs> What a big challenge para makagala ng ganun lang ang dala mong pera, di ba? Dahil sa kagustuhan kong makarating dito, kaya tinuloy pa rin ang lakad ko. Ang saya ng feeling, parang nasa ibang bansa ako, grabe. Ganito pala kaganda dito. Dahil sa paglakad-lakad ko mga ka-winners, nakita ko tong Magic Pie. <laughs> At tinanong natin kung magkano, eighty pesos lang siya, kaya bumili na ako. Dahil pasok sa budget. At mainit pa, wow! Ano po ingredients ang gamit nyo niyan, ate?
Harina daw ng ano, karne ng baboy at saka gulay.
Dahil sa pagmamadali ko mga ka-winners, dito ko na kinain ang aking Magic Pie sa M R T station. Masarap siya mga ka-winners.
Para siyang ginisang giniling na maraming green onions at ginawang palaman sa tinapay.
Lasang-lasa ko yung green onions at saka yung star anise. Kaya pag pumunta kayo ng BINONDO, huwag niyong kaligtaang bumili ng Magic Pie para matikman niyo ang kinain ko.
Kahit mukha na akong syunga mga ka-winners at hirap na hirap na akong magbitbit ng aking camera, kain pa rin ako ng kain dahil nagutom ako sa paggagala ko sa BINONDO. Nagmamadali kasi akong bumalik dito sa M R T station naghahabol ako ng oras ng shuttle bus namin pabalik ng Laguna.
Dahil kahit
Siksikan dito sa loob ng M R T mga ka-winners, tinuloy ko pa rin ang pagkain ng aking magic pie.
wala
Akong pakialam sa mga tao sa paligid. Ayan, ubos na! <laughs> Winner!
Don't forget to
Subscribe, subscribe, like, and share.